Yan mga boss, welcome back at magbabawas tayo ng nakapila. Medyo ilan lang naman nakapila dito pero dahil maliit yung shop natin, magbabawas tayo. So maliit lang po talaga tong shop sa mga ano. Tingnan nyo yung scenery. Ayan, yan oh. Tapos kunti lang yung pinagkikilosan natin. So matambakan lang tayo ng mga 5, 3. Tambak na yan para sa akin. Kaya magbawas tayo. Natapos na natin tong isa. Yung Magnum, dito na tayo. Buksan ko na to at alamin natin kung anong problema nito. Kasi hanapin ko pa yung convo namin ng customer kasi hindi ko nailista sa notebook ko. <laughs> Yun ang problema. Pero ang ano dyan ay ano, tatak niya dito ay db Audio na ano, EB502 5022BT. Yan, nakaano pa. Okay, so update ko kayo mamaya na ano, kalasin ko muna. Okay, nabuksan na natin. Philips din ako sa naka-idea nito. Nasa labas yung pan, hindi na natin papakialaman yan. Yan. Ito yung medyo parehas lang. Ito yung mukha ng db Audio EB 502 2 BT. Yan. Bago natin i-testing, buksan ko muna at silipin muna natin yung pinakalaman. Pero ang lupit oh. <laughs> Nasa labas yung pan. So, ayan mga boss, binuksan natin para malaman natin kung kumusta yung loob. Unang tiningnan natin dito ay kung may mga kinalawang dyan banda. So mukhang okay-okay pa naman. May konting kalawang pero hindi naman ano. So malinis naman yung board niya. Tapos dito, ayun, may nakita tayong kinalawang na jumper. Ayun oh. So nagalaw na siya kasi ito nga yung sinasabi natin na ano, na nilagyan ng wiring tong ano sa pan. Ayan oh. Para ano, <laughs> dalawa yung ano, higop na, tulak pa. Tapos tinanggal na din nila yung semento dito na nakalagay. Para ano na lang, yan. Para walang pampabigat. Okay, bago pa tong amplifier na to, pero tingnan ko muna yung convo namin ng customer kung anong problema nito. Update ko kayo mga boss. Nahanap ko na yung convo namin ngayon. Doon sa video, may sinend siya na maiksing video na kumakaluskos pala ang problema nito. Tapos pag matagal daw, namamatay na tong relay. Ngayon, nagtry ako ng isang speaker. Hindi pa naman lumalabas yung pinaka problema niya. Ayan yung speaker natin. So naglagay tayo ng speaker just in case magka-problema, hindi masira yung pantisting natin. Okay? So obserbahan ko na lang muna to ngayon. Pag lumabas yung pinaka problema, iparinig ko sa inyo para masimulan natin. Pero testingin ko muna siya ng siya lang. Okay? Okay mga boss, so anong nangyari dito ay kanina ko pa tinitesting tong amplifier. Parang hindi naman nagsiswitch yung relay. Kaya ang ginawa ko, Parang ayaw kasi mag-switch yung relay. Hindi ko napansin nung tinisting ko kanina. Akala ko nag-switch na. Kasi mayroon namang relay na mahina mag-switch. So nagtaka ako kasi kanina pa hindi lumalabas yung trouble niya. Nireview ko yung video ng may-ari. May kaloskos sa una, tapos bandang huli, naglagatik na yung relay, kumbaga nag-cut na yung relay. Kaya ang ginawa ko, baka may DC out na to, kaya tiningnan ko. Ang problema, hindi natin ma-check doon sa speaker out kasi wala ngang hindi gumagana yung relay. Ibig sabihin, hindi tumawid doon signal, nag-protect na mismo yung relay. Kaya titistirin na lang natin to sa mga collector niya, sa collector, sa emitter. So saan ba dito yung emitter ng mga transistor? Ito kasi may resistor na na 10 ohms. Yan po yung base. Kadalasan kasi sa emitter ng mga transistor, yung may resistor na kulay white na 0.22 ohms. Kaya lang nasa ilalim nitong heatsink, hindi natin matest. Kaya ang titest rin natin itong kabila, yung mga ano niya. Kasi itong base kabila, yung gitna niya collector, malamang itong side na to emitter. Susukatin natin yan isa-isa kung may masukat tayo na ano. So dito wala naman, normal naman. Kabila, normal naman, ayan oh. Itong kabila naman. Ayun, may nasukat tayo, may DC out na ano, teka lang. 39. 39 volts itong kabila. Meron din. So ibig sabihin itong isang channel na to, itong channel na to dito ang may problema. Kung itong kung titingnan natin yung mga transistor dito, pares-pares to. Ang nakalagay dito ay C5198 or C5200, ganun din sa kabila. Sa kabila naman yung mga PNP, yan mga 1941. So ngayon, titik natin dito yung kung may DC out. So wala. So ibig sabihin itong dalawang to, yung dalawa dito at saka yung dalawa dito, isang linya lang o isang channel. Itong kabila yung sukatin natin. Dahan-dahan tayo kasi baka mag-short yung ano. Yun, meron. Ibig sabihin, nagkaroon na ng DC out na malaki, kaya hindi na gumagana yung relay. Nagpo-protect. Siguro nung tinitesting to ng may-ari, pasulpot-sulpot pa lang yung DC out niya. Kaya may kaluskos minsan, tapos nagpo-protect yung relay, namamatay. Ngayon, sa tingin ko natuluyan na, kaya siguro dinala na dito sa akin. Ngayon, hindi na natin aantay na mag-switch pa yung relay. Kalasin na natin para i-troubleshoot natin yung may DC out. So, paano yung dynamics ng per channel nito? Ito isang channel, ito naman isang channel. Yung power transistor nila dito sa isang channel, ito, at saka yung dito, yung sa kabila naman yung dito, sa kabila at saka ito, para dito. So, dito tayo magpo-focus, papunta dito. Kasi yun yung may DC out. Kakalasin ko muna tong kaha. Okay, update ko kayo mamaya. Okay, hapon na natin to sisimulan kasi inantay ko pa yung reply ng customer, yung may-ari nito. Medyo Medyo ano tawag dito, medyo nantay ko yung go signal niya. Ngayon ayos na, may go signal na tayo para tuloy. So kailangan kasi pagpaalam muna natin sa ano. At medyo nagulat siya kasi magagawa na agad o maasikaso na agad ang amplifier. So akala niya mga sunod na araw pa. So hindi ko naman ini-expected na bibilis yung schedule ko. Kaya ito, para tuloy-tuloy tayo. Ang napansin ko dito mga boss, nung tinista natin tong side na to, ito. So ito yan, no? Yan yan. Yan ang may DC out na nasukat natin na 30 plus volts. Pero ang una ko agad dito nakita, kasi naka-experience na ako ng ganitong trouble dati, corrosion. Dito sa kabilang side, buti hindi pa nagdi-DC out to. Pero isasama na natin yan sa i-repair ngayon. May mga napansin pa ako doon, kaya lang medyo yung lighting natin hindi maganda. Kalasin ko muna tong board kasi i-repair ko naman siya. Then, tawag dito, ipakita natin ng maayos para maituro ko sa inyo. So ayan mga boss, yung pinaka sinasabi kong corrosion na yan, oh. Yung pagitan na yan, ng dalawang pyesa na yan. Tingnan natin yung iba kung meron pa ditong iba na possible na ano, nag-corrode. Itong isa na to parang nag-corrode din. Yung buko dyan, ayan din oh. Yung isa, magkatabi lang sila. Yan. Yan. So kitang kita siya mga boss oh. Tapos dito sa ibang ano pa, pag pinaling natin yan, sa isahin natin, makikita natin yung mga pagitan ng ano, ayan oh. Yan. Tapos ito pa, oh, yan oh, sa pagitan ng transistor naman yan, mapapansin nyo maitim na yung pagitan niya. Sa isahin natin. Yan. Yan. So marami-rami ito mga boss. Marami-rami ito hanggang dito sa kabila oh. Yung iba dyan, para ma-sure natin na may tama, pwede din natin itapat to sa ilaw. Tapos board lang ang ano. Ilagay ko na lang yung picture dyan, yung mga napicture natin, kasi mahirap dito sa camera ko na ano. So pag nakita natin dito sa camera, mapapansin nyo dito, ayan oh. Zoom natin tong isa, ayan oh. So ayan oh, may ano na oh. Ayan. Yan, tumawid na yung ano, ayan oh. Tumawid na yung ano, tingnan natin yung iba. Ayan oh, nagkakaroon na ng sabit. Yan yung mga pagitan niya. Malikot lang yung kamay ko kasi hawak-hawak ko yung camera. Tapos nakatapat sa ilaw yung ano. Ayan pa mga boss, oh, ayan oh.
Ayan. Okay. So gawin ko na lang muna. Tapos sukatan natin, isa-isahin na lang natin yung ano, yung mga pagitan nito. Linisan ng thinner, resolder, tapos kiskisin. Tapos itapat ulit sa ilaw para makita. Ganun ang gagawin ko. Balitaan ko na lang kayo mamaya mga boss. Kadalasan to sa mga db audio. Okay mga boss, so natapos na natin dito kiskisin yung mga ano, ayan o, mga kiniskisan ko. Yan, tapos dito, yan, inayos na natin. Ngayon, ginamitan ko ulit ito na <laughs> ilaw-ilaw mode para makita ko kung may ano na, may tama pa o ano. Ayan, nagawa naman natin ng paraan. Uy, parang meron pa. Ay, hindi, yung ano lang yan. So wala naman ako mandama na nangangawit ng kamay ko. <laughs> Wala na ako nakita. Dito na lang pala, huli ko napansin, hindi ko naisabay. Hininang na yung capacitor. Ayusin na lang natin yan mga boss. Baka nag-loose yan, hininang. Ito pa. Yan, ayusin na lang natin. Tapos susukatan na ulit natin yung ano kung may DC out. Yung ano lang muna ikakabit natin, yung supply lang muna para sa main amp. Yan. Ano ba nangyari dito? Ba't sobrang labo na ng camera ko? Uy, yan. <laughs> Ito lang muna yung gagamitin natin para matesting natin, masukat lang natin. Tapos kung magsiswitch na yung relay. Ay, hindi pa pala kasi dapat nakakabit. Pero sure lang muna natin na yung mismong pinaka-output niya o kaya yung mga emitter. Ito kasi yung mga emitter, yung may resistor na malaki. Ito kasi base. Lumabo na naman pala yung ano natin ah. Yan, emitter, emitter, collector, collector, tapos to base. So sukatan natin yan mga boss. Okay, saglit lang at i-prepare lang natin. Okay mga boss, naka-ready na yung ano, kinabit ko na lang lahat kasi para ano, katulad ng ano, baka malito yung iba. So ang may DC out na nasukat natin ay itong dalawa at saka yung ano. So checkin na lang natin dito. Ito yung base niya. Lapit natin dito. Yan, para maano, yan. Okay, baba natin ng konti. Yan, okay. So ito yung base, collector, emitter. So emitter ang susukatan natin ng ano, kung may DC out. At i-check din natin kung magsi-switch na yung relay. So power on ko na muna. Okay, may power na. Tusukin na agad natin. So ayan, nag-switch na yung relay mga boss na ewan ko lang kung narinig niyo na dyan. Ayan. Oh, namatay uli. Patay tayo dyan. Oh, namatay uli dito sa kabila. Check natin bakit ganon. So okay naman ang ano niya, DC out niya. Normal na naman. So sa kabila, teka lang. Check ko dito sa kabila. Lang, ayusin ko muna yung ilaw.
Yan. Oh, naglalaro pa rin yung relay. May problema pa sa relay. Check natin tong dito. Normal naman. Manan. Pero may problema pa sa relay. Baka may problema yan sa OCP. Okay. <clears throat> Okay na siya, wala na siyang DC out sa pinaka-output niya yan. 005. Pero may problema pa sa relay. Anong nangyari? Namamatay-matay yung relay. So, check natin yan yung OCP niya. Baka may ano pa, may loss pa dyan. Ba't siya namamatay? O natin uli. O baka naglo-loss yung ano, yan. Nag-switch na yung relay. Monitor nga natin yung ano, voltahe kung normal sa collector. Yung collector nito ay yung supply. 39. Kabila 39. 39 din, ayan, 39. So collector yan mga boss ha. Dapat dito sa ano, walang ano yan, oh. Wala. So check natin dito sa kabila naman, sa side naman ng A. Ay, delikado, do, dumulas. 39, okay. So normal na yung supply niya. Ngayon, ang gagawin ko dyan ay hanapin ko yung OCP. Baka doon nagkakaproblema. Ba't namamatay-matay yung relay? Ngayon, kabitan muna natin ng speaker para ma-confirm natin kung tumutunog na to. Lagay muna tayo ng speaker. Ay, mali pa yung lagay ko. Ayan. Tapos lagay tayo ng ano. Lagay tayo ng RCA para maano natin. Ayan. Okay. Ano bang input natin dito? Lagay natin sa DVD. Yan. May tama din yung volume niya. Oh, may tama din yung volume. Yan. May tama yung volume, oh. Pag ginagalaw. So, papalitan din ng ano. Yung high gumagana, tingnan nyo. Sa taas meron. Pag binaba mo, nawawala.
May tama yung mga volume paka sa ano. Kaya siguro namamatay-matay pa yung relay. Patayin ko muna tapos kausapin ko yung may-ari. Okay? Mga boss, so natapos na tayo magpalit ng mga potentiometer doon. Final na lang. Yung wiring dito naayos na rin natin. Ang ginawa natin dyan, naglagay tayo ng electrical varnish dyan para hindi na magkaroon ng corrosion yung ano. Ngayon, papatuyuin ko na lang yan, then ano, tatakpan na natin to. Yan na lang ang ano. Pero okay na to mga boss, tinesting ko na to kanina sa speaker. Bukas final testing na lang para malaman natin kung ano, kahit mga isang oras na o isang oras o dalawang oras na patugtog kung okay na siya.